Magandang araw mga maglulupa. Yun ang problema. Kapag ka ang ating palay eh, lalo't higit kapag ka ganitong tag-ulan. Kapag ka ang ating palay ay masyadong kaberdihan, kapag ka nag-uulanin, halos, halos minsan ay siyam-siyam nag-uulan, ay mangyayari yung kagaya nito. Napapansin niyo po ba? Parang sunog yung dahon, di ba? Pero sa oras na to, itong palay na sunog ang dahon ay halos lampak, said, labas na lahat. Pero yun nga po ang problema. Dahil nga ito ay masyadong mataba ang lupa kapag ganitong tag-ulan, tapos eh, nahagisan pa ng masyadong malakas na nitrogen. Habang ang katag-ulanan nga po ay ang daladalang bitamina ng ulan ay nitrogen pa rin, ay ganito po ang mangyayari talaga. Sunog ang top lip, yung huling dahon niya, nakagaya nito. Di ba? Sunog yung dulo. Hindi po yan dahil sa araw. Yan po ay dahil sa kaulanan ay may mga paktor ng sakit na dumapo po sa kanya. Minsan may uhod na hindi natin naagapan dahil eh, siyempre pa kapag maulan hindi po tayo makapagpa-spray ng insecticide. Tiyempo ang kailangan. Bukod sa ron, kapag ka masyadong mataba po at maberding maberde yung dahon ng palay natin kapag ka tag-ulan, ay kumakapit po yung mga sakit na pangdahon. Kaya dapat maaga po tayo ng pag-i-spray. Uh, ang ginagawa po natin kapag ka yung lumipas yung kaulanan at uh, kaberdehan yung ating palay, nag-i-spray po tayo ng mga fungicide pangontra doon sa pipwedeng dumapong sakit sa dahon po ng ating palay, lalo higit i uh, buntis o nagbubuntis. Kaya dapat sa top sa top dress, after five or six days ay nag-i-spray na po tayo ng mga pang-insekto, pang-uod, uh, pangontra po sa sakit ng dahon kagaya ng uh, mga leaf blight o mga fungicide para maagapan po natin yung ganitong sakit. Dahil kapag ka po hindi naagapan at nag-umpisa na siya at nainitan, ganyan po ang mangyayari.
May sakit po yung dahon nung manag-araw, kaya natuyo na siya. Kaya ang ginagawa po natin mga maglulupa, kapag ganito po ang sitwasyon sa tag-ulan, top dress pa lamang, thirty-five to forty-five days, ah, mag-i-spray na po tayo ng mga ganong klase ng gamot. Pang-uod, pang-stem borer, pang-punggos, para po yung ganitong sakit ay medyo maagapan. Dahil kung hindi nga po, napakahirap na pong gamutin kapag ganyan, no? Malaking bawas po sa ating tinggas ng uhay kapag ganyan pong uh, nasunog yung top lip. Yan po ang nagbibigay ng mas uh, malakas na ayudang vitamin sa pagpapatinggas po ng bigi ng palay. At mm, kapag ka nagkaganyan nga po ang dahon, ay medyo malaki-laki ang porsyento na maipa yung ating magiging ani. Kaya po ang atin pong advice sa ating lahat, dahil ito po ay base sa karanasan, pagka top dress po natin ng abono, kung tayo po ay nag top dress na tag-ulan, uh, sa bagay ako po ay mild lang kung mag top dress kapag tag-ulan, dahil nga po nang ang ulan po ay nitrogen. Ay, pero kung nagawa na po natin yun na tayo po ay nag-abono na, ay tayo nga po ay mag-agap. Mag-spray po tayo ng mga pangontra po sa magiging sakit po ng dahon. Lalo na yung huling dahon na gagamitin po ng uhay ng ating palay. At uh, yun nga po ang nagiging karanasan kapag tag-ulan. Pag second crop naman po, nangyayari ito kung sobra man tayong mag-apply po ng abono din, ng urea, ng nitrogen. Kaya po sa paulit-ulit pong karanasan, ay natatandaan po natin kung ano ang mga dapat natin gagawin kapag ka yung ating pong palay ay uh, ganitong bubuntis. Dahil kapag ganito pong labas na, wala na po tayong magagawa, mga minamahal na maglulupa. Maghihintay na lamang po tayo ng ani na ito po ay maging magulang, maging matured. Pero yun pong tinggas nito, ay siyempre, malaki po ang bawas. At kapag nito pong masyadong sunog ang dahon, mag-e-expect po tayo na ang ipa po nito ay humigit kumulang nasa ikaapat na porsyento sa kanyang kabuang tinggas na sasapitin sana sa kanyang full maturity. So yun mga maglulupa, hindi po sana natin da- dapat sapitin ito kung tayo po ay magiging maagap. Magandang araw mga maglulupa.